Ayan mga kabishi, tapos na ang bagyo. Punta tayo sa dagat. Ayan, linaw na linaw na. Ayan. Sobrang linaw na ng dagat oh. Pwede nang maglaot ang mga bangka. Ayan oh. Ayan, walang katao-tao. Pero doon may nangunguha. May nangunguha ng sikad. Ayun. Ayun oh. Ayan, may mga ano na nga mga kabishi oh. Sigay. Ayan. Sigay. Ayan oh. Ayan, ay umang pala to mga kabishi. Kala natin kung mga shell na umang pala. Ayan, nakuha na sigay. Ayan oh. Anong tawag dyan sa inyo mga kabishi? Ayan. Matinik kasi yan. Katakot hawakan. Yung iba kinakain yan, minumukbang. Hindi ko alam kung makain yan, pero napanood ko sa mukbang. Kinakain nila yan. Ayan o, may umang. Ayan, papalapit na sa atin. <laughs>